At ito ang Kabanata 4, ang itlog ng liyab. Pagpatuloy natin ang kwento. Kalaliman ng kuweba ng kalansay na gubat, patuloy ang pagtuklas ni Lando, Kidlat, Alera, Salvador at Mang Berto sa mga lihim na sinaunang panahon. Sa gitna ng pader ng kuweba, may nakaukit na simbolo ng isang tandang na may apoy. Sa buntot at pakpak, nakapulupot ang isang itlog na may tatlong bituin. Iyan ang sagisag ng itlog ng liyab, ayon kay Alera. Ayon sa alamat, ang sinaunang makapukaw ng lakas nito ay magbalik sa buong lahi ng balahibong apoy. Ngunit hindi ito basta-basta maabot. Kailangan ng tatlong susi, ang balahibong susi, ang tari, ang katotohanan at ang awit ng lahi, sabi ni Mang Bert. Patingin si Salvador sa kanyang baston, dahan-dahan niya itong binuksan at mula roon ay lumabas ang isang mahabang balahibo na tila gawa ng apoy. Narito ang balahibong susi. Matagal ko na itong binabantayan. Ngunit ang dalawa pa ay kailangan hanapin sa lugar nila ng anino. Habang nagpahinga sila, biglang lumiwanag ang isang bahagi ng kuweba. Isang lihim ng pintuan ang bumukas at mula roon ay narinig ang isang tinig, malamig, matalim at puno ng hiwaga. Malapit na ang inyong matagpuan ang itlog ng liyab. Ngunit hindi lahat ay karapat-dapat sa inyo ang dapat magsakripisyo, piliin ng tama. Sa loob ng bagong bukas na silid, nakita nila ang isang dambana na sa gitna nito ang isang lumulutang na itlog, kumikislap na pula at kahil na liwanag, tila humihinga ang apoy. Ngunit sa paligid nito ay may tatlong bilog na upuan. Sa bawat isa, may ukit na pangalan: Lando, Alira, Salvador. Ito ang unang pagsubok ng itlog ng liyab. Kailangan isa sa atin magbigay ng lakas upang manatiling balanse ang pugad. Ngunit kung mali ang pipiliin, maaari nitong sirain ang lahat, wika ni Salvador. Ngunit paano natin malaman kung sino ang karapat-dapat? Wika ni Alira. Hindi lohika ang susi nito, kundi puso. Kailangan kusang loob, sabi ni Mang Bert. Tahimik si Lando sa kanyang isipan. Bumalik ang lahat ng naranasan niya mula sa araw naghanap niya si Kidlat hanggang sa laban sa madilim na sabungan at sa paglalakbay ng kalansay na gubat. Kung kailangan, ako na ang maupo. Ngunit bago siya malapit, biglang may dumagundong na putok bungad sa kuweba. Gumuho ang bahagi ng bato at mula sa usok, lumitaw ang lider ng aninong trainer. Isang lalaking may maitim na kapa. Sa kanyang braso ay nakaupo ang isang dambuhalang tandang na may itim at pulang apoy ang mga balahibo. Tama na ang paghanap. Ako na ang angkin ng itlog ng liyab.
Patayo si Salvador habang ang baston niya ay may apoy. Si Alira agad na pumwesto sa harap ni Lando habang si Kidlat ay biglang nagliliyab ang balahibo. Tilang handang lumaban sa isa namang digmaan. Lando, ang labanang ito ay hindi lang para sa iyo, ito ay laban ng buong lahi. At habang unti-unting lumilaw ang itlog ng liyab, magsimula itong lumutang sa ere, humihigop ng enerhiya mula sa paligid habang ang buong kuweba ay magsimulang manginig. Muling umalingawngaw sa loob ng kuweba ang putok ng pagsabog mula sa ulap ng usok. Lumitaw ang animo Primer, ang taksil na sabungirong nagtaglay ng kapangyarihan, sumanib sa madilim ng nilalang. Ang kanyang mga mata ay tila walang kaluluwa at sa kanyang kamay ay may hawak na anting-anting na itim na may hugis tandang. Ang itlog ng liyab ay para sa akin. Ako ang tunay na tagapagmana ng apoy. Hindi ang batang sabungirong iyan. Lumipad ang kanyang tandang, si Silab, isang dambuhalang manok na may itim na apoy, ang buntot at pakpak, at lumundag papunta kay Kidlat. Ngunit hindi umatras si Kidlat, sa halip tumindig siya sa tuwid na isang pulang liwanag lumabas mula sa kanyang mata. Kidlat! Anong nangyari sa iyo? Nagising ng dugo ng balahibong apoy sa kanya, pero delikado kung hindi niya mapigilan siyang matupok sa sariling kapangyarihan. Nagsimulang matinding sagupaan ang dalawang tandang, si Kidlat at si Silab, ay nagsalpukan sa ere. Bawat hampas ng kanilang pakpak ay tila bagyo, bawat tuka ng sipa ay nagliliyab, ang langit ng kuweba ay tila naging digmaan ng liwanag at dilim. Habang naglalaban mga manok, bigla namang lumilaw ang tatlong upuan sa dambana. Sa bawat liwanag, may boses nagsalita, tila mga espiritu ang sinaunang tagapag-alaga ng apoy. Ang puso ng tunay na mandirigma ay hindi nasusukat sa tapang lang, wika ng unang espiritu, kundi ang kakayanang pumili kung kailan lalaban at kailan magsakripisyo, wika ng pangalawang espiritu. Lando, ikaw ang susi, wika ng pangatlong espiritu. Habang nagkagulo, si Lando ay tumakbo papalapit sa itlog ng liyab. Naramdaman niya ang init nito, hindi lang sa balat kundi hanggang sa puso. Sa bawat hakbang na tila sumusubok siya ng apoy, ngunit hindi siya tumitigil. Biglang sumigaw si Salvador. Huwag, Lando, wag! Kapag hinawakan mo yan, ang hindi ka maganap, maaaring ikaw ang maging mitsa ng pagsunog ng buong pugad. Ngunit isang bulong mula sa loob ng itlog ng liyab na narinig ni Lando. Hindi ako nasusukat sa lakas ng katawan, kundi sa tapat ng layunin. At sa wakas, hinawakan ni Lando ang itlog. Biglang lumiwanag ang buong kuweba, pumutok ang liwanag mula sa itlog, at isang iglap, ang lahat ng nilalang sa paligid ay natulala. Tumigil ang laban nina Kidlat at Silab. Mula sa itlog tumilapon ang apoy na sumanib sa katawan ni Lando. At sa kanyang likod ay tila lumitaw ang anyo ng isang higanting tandang na gawa sa liwanag. Si Lando ay lumutang sa ere at ang kanyang mga mata ay nanigas at ang kanyang boses ay nagbago, tila pinagsamang boses ng lahat ng sinaunang tagapag-alaga ng apoy.
Hindi ako ang matapos ng alamat, Aninong Tamer. Ako ang apoy na hindi mo kayang sakupin. Ang aninong Tamer ay napatras sa kanyang mga mata ay may takot. Ang unang pagkakataon ay nakita siya ng ibang nanginginig pero sa halip na umatras, ngumisi siya. Kung ganon, panahon na para gisingin ko ang tunay kong lakas. Tinaas niya ang kanyang anting-anting at mula sa sahig ng kuweba may gumalaw. Isang dambuhalang anino may tila may anyo ng isang manok. Ngunit gawa ng kadiliman, may anim na pakpak at walang mukha. Diyos ko, ang manok na walang anino. Kala ko'y alamat lang siya. Kung alamat lang, ako noon ngayon ako na magiging simula ng bagong panahon. Ang kuweba ay biglang nabalot ng kakaibang lamig. Hindi ito dulot ng hangin, kundi ng presensyang parang kumakain ng liwanag. Mula sa sahig ay tuluyang lumitaw ang nilalang na pinatawag na Aninong Tamer, isang dambuhalang manok na walang mata, walang anyo ng buhay at ang katawan ay tila usok na may laman. Ang manok walang anino. Anak ng dilim, isa siyang nilalang mula sa panahon ng mga sabungero ay gumagamit ng itim na mahika. Sa mga bangungot ko, hindi ko akalaing totoo yan. Wika ni Salvador. Nang pumikit ang manok na walang anino, bagamat wala itong mata, lahat ng ilaw ay sa kuweba ay nawala. Naglaho ang apoy ang liwanag ng itlog. At kahit ang liwanag ay bumabalot kay Lando, ang mundo ay naging itim at tahimik. Ngunit sa katahimikang iyon, tumilaok ang isang tilaok na pakiramdam ng takot, hindi lang sa mga tao, kundi maging sa tandang. Sa bawat alingawngaw nito, bumagsak ang bato. Naibibitak ang lupa. Si Kidlat ay napaluhod, si Mang Berto ay napayuko, si Salvador ay napasigaw, ngunit si Lando ay nanatiling nakatayo kahit nanginginig. Sa gitna ng dilim, muling narinig ni Lando ang tinig ng kanyang ama. Hindi bilang multo, kundi bilang isang alalang, isang mahigpit na yakap sa pag-asa. Lando, huwag mong hayaan ang takot ang sumukat sa iyo. Gamitin mo ang apoy, hindi para sirain, kundi para pagabayan ang daan. Napaluha si Lando, ngunit ngayon ay may halong tapang. Inangat niya ang kanyang kamay at muling bumalik ang liwanag mula sa kanyang puso. Lumitaw ang apoy, at hindi basta-bastang apoy, kundi apoy ng may anyo na isang puso tandang na naglalakbay. Muling tumindig si Kidlat, ngayon ay may panibagong lakas sa kanyang katawan, ay may hugis ng sinaunang simbolo ng apoy. Humarap siya sa manok na walang anino, hindi bilang isang takot na nilalang, kundi bilang tagapagdala ng liwanag. Hindi ka na makabalik, Derlin, sa pinanggalingan mo. Dito ka na matatapos. Wika ni Lando. Tumalon si Kidlat at tumilapon sa hangin sa ere at sumalubong ang manok na walang anino. Bawat galaw ay mabagal ngunit hindi matindi, ngunit isang iglap nagsanib ang liwanag ni Lando at ang galaw ni Kidlat. Sa isang tigtilaok ng pag-asa ang lumabas mula sa kidlat ng tunay na hiyaw ay balahibong apoy.
Pagkatapos ng pagputok sa buong kuweba ay nagliwanag nang humupa ang liwanag, naroon si Lando, nakaluhod, pagod na pagod, habang si Kidlat ay nakatayo sa tabi niya. Bahagyang sugatan ngunit matatag, wala na ang aninong Tamer, ngunit may naiwan ang itim na anting-anting ay pumutok sa dalawang bahagi. Isang bahagi ay napunta kay Salvador, ang isa naman ay lumutang sa ere, dumikit sa katawan ni Lando, tila kinikilala siya bilang bagong tagapag-ingat ng balanse. Tapos na ang isa, ang mga alamat, pero sa pagkawasak ng dilim, madalas ay may bagong umusbong na anino. Habang akala ng lahat ay tapos na ang panganib, may isang misteryosong nilalang nakamasid mula sa malayong bundok. Isa itong matandang babae na may takip sa mata at may hawak na baston na hugis balahibong tandang. Ito ay isang matandang mangkukulam. Lando, anak ng apoy. Ang bituin ay gumagalaw. Muli ang tunay mong kapalaran ay hindi pa nagsimula.